Sanado pa kami. Babalik na ako sa Amerika sa susunod na linggo. At nagpapakalam ka? Aren't you three years too late? Sorry. Sorry? Na mo ko? Na pinagmukha mo kong tanga? Alex, hindi ko naman kinusti- Jadiyo! <laughs> <laughs> Naghintay ako, Ana! Pinaasa mo ako. Pinakamalagang araw yon sa buhay ko. Nating dalawa. Pero iniwan mo ko. Hindi mo kailanman malalaman kung gaano mo ako nasaktan. Natawad got... ako na baka masina ang buhay mo nang dahil sa akin. Umalis ka na.